Magandang gabi, guys, at panibagong vlog po tayo, no? Dito po ako ngayon nakabili ng gamot sa Mercury. Mercury Malanday, mga kaidol, no? At nakabiyahe tayo kasi dito sa Malanday, dumiretso na ako dito sa Mercury Malanday. So, ipakita ko sa inyo, guys, ang lugar dito sa Malanday, no? Ayan, at intro muna tayo. So ayan, guys, at lakad-lakad tayo at punta tayo doon sa aking tricycle. Kahabaan ng MacArthur, guys, at napakalalaki nga mga sasakyan ang dumadaan dito. Ayan. Lakad-lakad tayo, no? At iniwan ko yung ano ko doon, yung aking tricycle sa may ano, sa may siwang na kunting pwesto yata yun, guys, at wala namang tao, no? Panibagong vlog tayo. So dadaanan natin, guys, yung ano dito, yung parada ng MC Toda. Ayan, medyo madilim, mga kaidol. Para yatang matumal din sa kanila. Ayan. Maraming mga nakapila. So ayan na, mga kaidol, oh. Haba din ang pila nila. Oh. Paikot yan, guys. Yan. Panibagong vlog tayo, no? So nandun yung aking tricycle, guys. Tawid tayo. Napakarami rin nga nakapila sa MC Toda. So nandun po yung tricycle natin. Doon ko muna nilagay, no? So sarap ng manok, oh. Ayan, guys. Sarap ng manok. Ayan na, medyo sunog na yata, guys. At ayun, liempo. Sarap. Magkano order niyan, te? Eh, yung ano, yung ganito, ano? 280. Liempo yan, liempo. Okay. So ayan, at tinanong lang natin, guys, kung magkano ang presyo. Kasi wala naman tayong pambili.
Ito po yung lugar, guys, sa ano, sa Malanday, no? Ayan. Tayo dito. Ito yung aking tricycle dito, medyo madilim, no? Kuhanin na natin. So ayun guys, at dalan-dalan na tayo, nakabili na tayo ng gamot, ano. At pamaya-maya, mamasada na naman tayo ng tricycle. Kakain na nga ako, guys. Bye-bye muna. Laki ang truck, mga kaidol, ang dumadaan, no? At nag-iisa na lang tayo ngayon dito, mga kaidol, sa pilahan. <coughs> Excuse me po. Nag-aantay-antay tayo ng mga pasahero. So, low tide na po natin ang mga kaidol ang biyahe ngayon. Araw po ng Lunes at maraming coding, no? So, may paparating na po tayo ng pasahero, guys. Ayan. Excuse me po. Naubo na ako, guys. Ayan na, mga kaidol, may pasahero na tayo. Ayan. Pasahero na tayo, guys. So ayan guys, at nakapaghatid po tayo ng Pasulo kanan at ito ay kanto ng Pontimar. Hindi po tayo, guys, makapag motorcycle vlog kasi wala pong ano, wala pong lalagyan ng cellphone dito sa aking tricycle na to na body number 119, mga kaidol, no? Ayan, ganyan lang po, ipinapakita po natin yung daan na maliwanag, mga kaidol. So, pabalik na tayo sa pinaka main terminal, guys. At tara na, samahan nyo ko, guys, at doon na lang tayo magba-vlog, no? So ayan guys, at una na tayo sa pila, no? Ayan, at alis na tayo kagad, no? Bye-bye na muna. Ano guys, boundary ng Rincon at Pasolo. At malapit na itong magawa din ang kahabaan ng Pasolo Road. Ay marami nang nagawang kalsada, malawak na po hanggang dulo na po, no? So ayan guys, at ipinapakita natin dahil tayo ay walang handle ng cellphone na, mga kaidol, no? Ayan po, at tara na sa pinaka main terminal, guys. So ayan guys, at nakarating na tayo dito sa pinaka main terminal at kukunti lang kami dito, guys. Bali tatatlo na lang kaming natira, si Tabok, si Agi at ako. Ay kayo ang aking tricycle, no? Ayun, yung malaking truck, mga kaidol, no? Mabilis na nawa yung ibang mga kasama namin, guys, na tricycle driver at mga nagsiuwian na. Kasi nga ay madaling araw na. Yun, araw na naman, araw na naman ng Martes, guys. At napakabilis ng araw. Petsa 7 na ngayon. Kanina, 6 lang kanina. Ngayon ay 7 na. Mag-aala 1 na yata, guys, no? So ito po yung kahabaan ng J. Lazaro. Ayan. Kung mapapansin nyo, napakalinis ng daan kasi madaling araw na talaga, no? 12:30 na.
So paano guys, hanggang nga dito muna ang vlog na to at pamaya-maya na lang, no? Update ko na lang kayo mamaya. Daan guys, wala pang dumarating na pasahero. So ayan guys, merong papalapit dito. Baka sakaling sumakay na ito guys. Ayan. Abang-abang lang po tayo. Yun, no? Oras nga po pala natin guys ay ala 1 na ng madaling araw. So ito yung mga kasamahan ko guys na tricycle, tatatlo lang kami guys, oh. Ayan. May pasahero na. Sasakay na yata ito guys. Ay, hindi pa rin. So abang-abang pa rin tayo. Baka makababa tayo dito guys, mga ano, alas 2 na. So patuloy pa rin tayo guys sa pamamasada kasi nga ito pagka ano, wala nga maiiwan dito. At antayin namin yung mga papalit sa amin. Kaya lang yung mga bumibiyahe ng gabi ay coding. Ang coding po kasi dito sa amin guys ay 7 to 7. Halimbawa, alas 7 ka ng umaga, ito ma-coding kang ngayon umaga alas 7. Bukas ka pa magbalik ng alas 7 ng umaga. 7 to 7 ang usapan sa coding guys, no? At yun ay pinatupad na ng aming presidente at ang aming mga kasamahan, no? 7 to 7 na po ang coding sa DTC TODA. Ayan guys, oh. Mga panghakot ng ano ito guys. Panambak. Oras ng ano nila ngayon, labasan ng truck. Mga ano, mga dump truck. At yung aking tricycle guys, tandang-tanda oh. Kahit sa karatula, lahat po ng aking tricycle ay pinangalanan ko po ng ano, Sipag at <coughs> Sipag at Tiyaga. <coughs> Pati rin po aking barbershop guys ay Sipag at Tiyaga rin yung ano, pangalan ng aking barbershop.
Malinis na malinis. Ayan. Update na lang guys, pamaya-maya. So ayan guys, at nakapaghatid tayo dito sa Villa Rosario 1, mga kaidol, no? At may pasahero na nga naghihintay doon sa labas guys. So ayan guys, pagkatapos po natin ng Pasolo Kanan, Villa Rosario 1, ay nakapaghatid po tayo dito sa may Hulo. So ipakita ko sa inyo guys yung ganda ng mga halaman dito, no? Ayan guys, oh. Dati-rati guys ay napakaliliit nito. At ang lamig ng panahon ay akma dito sa mga puno ng kahoy. Ayan. Puno ng mga papaya guys, no? Ayan. Ayan guys, oh. Kitang-kita nyo, no? Ito ay dito sa may Esteban Kaliwa, Hulo. Ayan. At nasasakupan guys ng dalandanan. Ayan. Kita nyo guys, oh. Ayan. At ayun aking tricycle. So ayan guys, at marahil siguro hanggang dito na lang po ang aking vlog. At okay na ito at nag-update lang po ako sa aking YouTube channel guys. At everyday tayo nag-a-upload. So ngayon parang kulang tayo ng upload na everyday. Bye-bye na mga kaidol at good morning, good morning na. Maraming maraming salamat po sa mga manonood ko at manonood pa. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, <coughs> excuse me po. <coughs> Subscribe naman dyan, mga kaidol at pakipindot na rin ang <coughs> bell button para lagi po kayong updated sa aking mga ipapalabas na video, no? Bye-bye na po. Bye-bye na. Happy New Year.